Um ano po, apat po kaming magkakapatid, ako po yung pinakabunso. Then yung yung magulang ko po is ano po, si mama na lang po dahil wala na po si papa.
Mm.
Um, dati hirap po hirap po si mama mag magpaaral po sa'min. And gusto ko po gusto po ko talaga kay mama na tulungan talaga siya kaya naisipan ko po na gawin po yung A I, yung pag-A I live po. Para matulungan ko po yung family ko lalong-lalo na po si mama.
Oh, sige bago natin pag-usapan yung A I live mo, kamusta naman ang buhay niyo nung kayo ay lumalaki? 'Di ba, ah, dumaan ba kayo sa kahirapan at kung may dinaanan kayong kahirapan, ah, pwede mo ba isalarawan o ikuwento?
Ano po, okey naman sa okey naman po kami ngayon pero nung dati po kwento po sa'kin ni mama nung bata po ako, sakitin po ako dati ano nung baby po ako, hikain po ako dati tapos yung ano ko po talaga yung buong katawan ko po namumukla ay namumukla po yung parang naninila yung naninilaw yung ano. Then si mama po kasi siya isa po siya ano, Christian po siya.
Hmm.
Then pinag ah, pinagdadasal niya po ako na ayun sana maano daw ako, ma maligtas po daw ako.
Mm.
Yun sa tulong ng Diyos po, ayun po.
Hmm.
Lumalaki po tapos 'di na po sa hindi na po sakitin ngayon.
Hmm.
Ah, at least 'di na sakitin.
Nakakapagtanggap na po ng mga tao, <chuckles> nakakapagpasaya.
Oo.
Oo.
Ayun.
Mamu na napanood mo na ba si Taypeng na mag
Hindi pa nga, eh, napaka-busy ko kasi Chinky, eh, sarili ko ngang video 'di ko napapanood, eh. <laughs> Sarili kong TikTok 'di ko nabi-visit, sino nagko-comment, pasensya na Taypeng. Pero ano, gusto ko makilala ka mas higit pa sa personal life
Op
Hmm.
mo muna bago yung TikTok life mo. Bilang isang nag-aaral ka pa ba hanggang ngayon?
Sige, ma'am.
Yes po.
Ayan, anong course at saka anong college?
Ano po, grade twelve po, graduation ngayon.
Oh, graduating ka na pala. Anong kukunin mo sa college?
Hindi ko hindi ko pa ano, eh, hindi ko pa po alam, eh.
Ano nasa puso mo? Digital content advertising, mga ganyan. Ano nasa puso mo? Na gawin?
Siguro po.
Ah?
Digital po.
Ano 'yon? Digital?
Opo, yes po.
Oo, kasi kabisado mo na, eh, may kinalaman sa digital media, pwedeng digital media advertising or whatever, basta andiyan ka na, eh, na-a-advertise mo na nga sarili mo, 'yan na yung kinayayaman mo, 'di ba? Pero bago ka naging isang digital, ah, content creator na sikat, ah, ano yung pinakamabigat na struggles mo sa hindi hindi lang 'to sa family, ikaw personally?
Ano po, tawag dito?
Pinakamahirap na pinagdaanan mo?
Oh, yeah, ikaw mismo.
Ikaw mismo, ah.
Dati wala po kaming ano, pero hindi naman po wala po kaming makain dati na Yung pagiging ano ko, wala po kaming makain tapos yun sa ano talaga pinakamarami talaga pin ay wala po talaga kaming makain. Ayun po.
Oh, paano? Paano kayo magsu-survive sa isang araw na walang nakakain? Siyempre kahit papaano may kinakain kayo kundi hindi kayo mabubuhay.
Eh, si mama lang po nagtatrabaho sa family ko po.
Ah.
Naglalaba, pag po pagtatrabaho niya po mag-isa.
Oo.
Mm, ay nung nakikita mo yung gano'n ng ano, yung sitwasyon niyo, ano yung parang pumasok sa isip mo at saka pakiramdam mo?
Mm. Yeah.
Um, ayun po, naisipan ko po na
Hindi, noon, yung noon, 'wag ngayon.
Noon, yung noon yun, oo, noon, noon.
Noon, yung noon.
naawa po kay mama dahil siya lang po mag-isa nagtatrabaho sa amin and pinagsasabay niya po kaming apat po kaming magkakapatid, pinag-aaral niya po kami.
Hmm.
Mm.
Ayun po.
Mm, mm. So 'yan ba ang naging inspirasyon mo kung bakit mo gusto rin makatulong?
Ah.
Opo, gusto ko po makaahon sa buhay po.
Oo, 'yan mamu oh, sige umpisa na natin yung TikTok journey niya, ikaw na magtanong.
'Yan na. Okey eto na, 'di sumikat ka dahil sa pagti-TikTok mo. Bakit ka muna nagsimula ng TikTok, anong year ka nagsimula, yung twenty twenty ba?
Opo, ng ano po, ng pinakauna ko po, pandemic po talaga.
Mm. Yeah, kasi nag dun dun pinanganak dun marami nag napa-TikTok, eh, twenty twenty.
Gumagawa po ako ng mga content. Yes po.
Ayan, ngayon, eh, kumikita ka na raw sa TikTok ng malaki dahil nauso 'tong A one live trend. Pero ito muna hindi naman ay A one tama A A I nga pala A one.
A I, A I, A I mamu.
<laughs> Oo, ay kuwento mo muna sa'min ano ba 'tong ano A I live trend sa TikTok? Alam ko yung A I siyempre nauso rin 'yan sa telepono 'di ba, yung pinapabata ka ganyan-ganyan.
Hindi pwede siguro ano bago na pero hindi, pero ba bago niya paliwanag pwede ba tayong magpa pakita ng video mismo at saka may audio?
Pero ano 'to? Oo. Ayan, ayan, 'yan, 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 yung video na 'yan, oo, para ma-gets natin.
Oo, may audio. Ay.
Anyari? Sige ano eh, abang ayan na, 'yan na.
Stop! T TY, stop!
Ayan, mamu.
Stop! Stop, giver!
Stop giver.
Stop the dumbbell! Ayaw talaga! Ah! one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-one, thirty-two, thirty-three, thirty-four, thirty-five, thirty-six, thirty-seven, thirty-eight, thirty-nine, fifty.
Hala.
Stop!
<laughs> Pa paliwanag mo nga, ah, ano, ah, Adrian, pati paliwanag mo kung bakit mo ginagawa at saka kung gaano kahirap din yung ginagawa mo.
Ayun po, kapag ano po, once po na may magbigay po ng mga gift po, kahit tagpipiso po 'yan, katulad po yung kanina po sa video, yung dumbbell po.
Oh.
Mm.
Ayun po, kung gaano po siya karami, gano'n po rin karami yung gagawin mo. Pahirapan na lang po 'yan kung pinapahirapan ka po ng giver, mas nakakatawa po.
<laughs> Hindi.
Sa akin lagpas ano na yun, one K. Hirap na hirap na ako kaka-dumbbell, eh.
Oo, pero ang ka pero magandang benepisyo, 'di ba nakakapag-exer- pawis pawis na pawis ka, eh, 'di ba?
Oo.
Oo, oo.
Imagine mo binabayaran ka na, nag-e-exercise ka pa, nakakapagpaano ka pa, 'di ba? And then and then Mamu at saka mga kabudgetarian, ang kagandahan dito kasi yung mga nanonood parang ano, eh, gusto niyang maano, parang remote control si Taypeng, yung parang, "Oh, sige nga, sumayaw ka nga."
Oo.
Parang gano'n, 'di ba? Gano'n ba 'yon, Taypeng?
<laughs>
Po. Kumbaga ano po, susundin mo po yung mga gini-gift nila po na gift.
Oo. Oh, eto na. Eto na yung sigurong ano, isa pang tanong. Ah, pwede mo ba kaming i-educate ni Mamu? Kasi 'di ba iba-iba ang gift, iba-iba yung gift, iba-iba yung value.
'Yan. Yes.
Sige nga, kwentuhan mo kami, paano?
Yes. Oo, 'di ko ma-gets 'to, eh.
Ang kapag ano po, kapag may nagbigay po ng rose, um, um, depende na lang po kung pagandahan na lang po ng style yun. Yung iba karamihan po rose talaga, eh, gan'to po. Take po the rose.
Ano, rose?
Rose. Yes.
Rose bu oo, rose, bulaklak, bulaklak.
Sa akin po.
Magkano yung value niyan, yung rose?
Um, ano po siya, piso po sa coins.
Piso?
Yes po, pinakamalaki ko pong natanggap ano TikTok po, TikTok universe po.
Oh, mamaya na yung TikTok universe, papiso-piso muna, piso-piso muna.
Oo.
Sa sa loob ng isang oras ng pagla-live mo sa mga papiso-piso, mga magkano ang nakukuha mo? Sa papiso-piso pa lang.
Ano po, mga one hundred, one hundred to six hundred po, pesos.
Sa isang oras?
Opo, sa unang live ko po yun.
Ah, unang live, sa unang live.
Yes po.
one hundred to magkano?
To six hundred pesos po.
Uy, maganda na rin yun Mamu, ah, tinalo na niya yung minimum wage, oh.
Oo. Oo, oo, one hour lang yun, ah, 'di ba, one hour?
Oo.
Tama?
Oo.
In one hour, eh eh, ang minimum wage wa walong o walang, ah, walong oras mo bubunuin ng minimum wage, 'di ba?
Yes po, one hour.
Eto one hour nasa bahay ka lang nag-e-enjoy ka pa, oh.
At Oh, sige, sige. Ah, ngayon 'yan yun papiso-piso. Ah, ngayon ano yung mga next na value? Sige, ano next na value?
Um, yung next po na value na sumikat po ako is corgi po, yung corgi, yung aso po.
Magkano?
Ano po, two nine nine.
Ha?
two nine nine po.
two hundred ninety-nine pesos?
Yes po, sa coins po.
Si oh, sige, sige ganito, ah. Oh, Mamu, ah, ba 'wag kang mabibigla, ah, oo. Kunyari may lumabas na corgi, lumabas na corgi, anong gagawin mo, anong gagawin mo?
Ayan na, ayan. Ah, para ka ring corgi. Wow! Wow, a acting involved pala 'to. Kung ano yung lumabas meron siyang corresponding action, parang gano'n.
Yes po. Opo.
Eh, yung unicorn, nakita ko yung may puting unicorn, eh. 'Di ba?
Unicorn?
Oo.
Sayaw na lang po yung mga gano'n, eh.
Ha?
Sayaw po. Katulad po nito, opo.
Sayaw. Sayaw, ah, parang, ah, parang sayaw ano.
<unintelligible>
<laughs>
Kaya po doon po ako ano, doon po nakikilala sa
<laughs>
Magkano?
ano po.
Magkano 'yun magkano 'yun, yung unicorn?
Ano po, five K po sa coins.
Ha. Grabe 'no, five K thou- thousand pesos din ang equivalent nun?
Ay hindi po, may hati po rin si TikTok eh.
Hindi.
Ilang hati? Paano hatian paano hatian?
Ah, okey.
Opo. Ang problema lang po sa live stream is mababa po yung nakukuha. thirty percent sa live stream tapos yung sa TikTok po seventy percent.
Ah?
Kaya ang laki ng hatak.
Ha?
Ah!
Opo, promise. Laki ng hatak ng TikTok kaya ang dami ring live stream na nagrereklamo talaga.
Grabe ganun pala yun, ulitin mo seventy percent sa kanila?
Yes po.
Ikaw ang nagpapakahirap, pinapawisan ka na and all that, hinihingal na
Opo, grabe yung pawis ko, yung pagod ko.
Hindi man lang fifty fifty sana, 'di ba?
Oh, man lang. Oh, grabe, ah.
Ang mga manager nga thirty percent lang kinukuha sa project, minsan twenty, 'pag booking manager ten lang, tas ito seventy kanila, thirty sa'yo?
Opo. Opo.
And yet, okey lang sa'yo yun? Bilang isang
Eh, wala
Okey naman po.
tik walang choice, ha.
Wala naman tayong choice, eh.
<chuckles>
So ngayon ganito, ayan ayan lion, yung lion, ano yung lion, magkano?
Ayan, 'yan, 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 'yan. May balloon pa.
Ano po siya, equivalent niya po, twenty-nine thousand nine hundred ninety-nine po.
Ah, in in pesos?
Makukuha mo na lang po siya in ten thousand po.
Ma mamu, ah.
Ah, malaki na rin yung lion, ten thousand is ten thousand, oh.
Po yan kasi nung first time ko po makakuha ng lion, grabe yung reaction ko po.
Oh, 'yun oh. Oh, sige nga, react ka ulit kunwari nakakuha ka lion.
<gasps>
Yeah. <laughs>
Grabe, oh. Grabe talaga. Oh, sige ganit
Para ka pala nag-a-acting workshop on air nito, eh.
Oh, 'to Taypeng Taypeng, eh, eto na lang parang ano, ah, sige eto naman, nasa sa iyo 'yan kung gusto mo i-reveal.
<laughs>
Magkano ang pinakamalaking kinita mo sa isang araw?
Pinakamalaki po?
Oo.
Ano po, sa loob po ng mga two hours to four hours, nakakita po, nakakaano po ako ng five digit po.
Five digits.
Wow!
So mga
Yes po.
Ta oh, five digits, lim limang zero yun, five digits, 'di ba?
less than ano 'yan Oo. So pwedeng maging ten thousand, twenty thousand, fifty
Hmm.
Opo, ganun po.
thousand, pwedeng maging eighty thousand, 'di ba?
Opo.
Ang galing-galing naman. Per day 'yan, ah, per day 'yan mamu, ah, per day.
Po.
Wow!
Oo. Eh, siyempre per month, ang ibig sabihin niyan umabot ka na ng six digits.
Galing.
Yes po.